Maliban sa pagbibigay pugay sa mga atletang Pilipinong lumahok sa Paris twenty twenty-four Olympics, binigyang diin din ni Pangulong Bongbong Marcos ang kahalagahan ng technical support para sa mga atleta. Hirit pa ng Pangulo, siya mismo raw ay gustong makilahok sa pagdevelop ng sports program ng bansa. Mainit na sinalubong ni Pangulong Marcos at ng First Family ang mga Filipino Olympians sa kanilang pagdating sa Palace Grounds. Game na game ang Pangulo sa pakikipag-selfie sa mga atleta bago ang reception ceremony sa Malacañang. Labimpitong atleta ang nakadalo sa recognition night na dinaluhan ng mga cabinet secretary, mambabatas, pati na ng ilang mga business tycoon. Nakatanggap ng isang milyong piso ang bawat atletang lumahok sa Olympics, five hundred thousand naman para sa kanilang coaching staff.
You know, lalabanan mo, you go through injury, you go to, you hindi ka makabiyahe dahil walang pambayad ng pamasahe to go abroad, to go to the international competitions. Uh, all of these, uh, as, uh, uh, that, and yet you, you, you come through. And yet you have uh, shown the spirit of the Filipino, the determination of a Filipino, and the excellence of the Filipino spirit. And that's what you have shown for us today.
Nakatanggap naman ng tigda dalawang milyon ang Filipino boxers sa sina Nesthy Petecio at Aira Villegas. Ginawaran naman ng Presidential Medal of Merit ang two-time gold medalist sa si Carlos Yulo. Natanggap din ni Yulo ang kanyang twenty million cash incentive alinsunod sa Republic Act ten six nine nine or the National Athletes, Coaches and Trainers Benefits and Incentive Act.
Um, maraming maraming salamat po sa mga um, taong nagdasal po, um, nag-take ng effort, magpuyat para panoorin po yung Olympics at masaksihan po yung mga pinag-trainingan po namin ng mga mga atletang Pilipino.
Sa huli, aminado ang Pangulo na marami pa ang kailangan gawin para mas maging competitive ang sports sector ng bansa.
More importantly, I, I want to, I want to be part of the development of sports in the Philippines. Naiwan-iwanan na tayo. If you can, if you can consider, if you can, if you can consider that all of these athletes who have done so well and have made us so proud, there is no official technical support from the government.
Hinimok din ng Pangulo na mas maging bukas sa komunikasyon ang mga atletang Pilipino pagdating sa mga hamon na kanilang kinakaharap bilang paghahanda hindi lamang sa Olympics kundi sa iba pang international competitions. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.